Mark, ilang taon ka na?
Tatlo na.
38 years old, idol.
38, ma'am. Okay lang sa'yo?
Okay lang po, tumitigas pa naman eh.
Oo naman, grabe talaga. Tumitigas to eh.
Oh, si ma'am may dalawang anak, puro babae. Tanggap mo naman.
Tanggap, idol.
Miss Bunny, baka may katanungan ka kay
Single ka ba, kuya?
At single dad din ako.
Kasal ka o hindi?
Hindi.
Mahirap na pagkasal eh.
Hindi, ate. Hindi kami kasal.
Sigurado ka?
Yes.
Mm, sige po. Ano bang hanap mo sa isang babae?
Gusto ko ako lang ang mamahalin.
Eh, syempre, hindi naman pwede marami.
Walang iba.
Pag ikaw, ikaw lang.
Oo, kasi na mm,
Ang tanong, ikaw, isa lang ba yung mamahalin mo?
oo, isa lang talaga pag totoo siya sa akin.
Eh, ba't kayo naghiwalay ng first mo?
Mahaba kasing story eh. Nagtatrabaho kasi ako sa bar. Kaya ginagawa ko para sa kanya pero ayaw niya para sa
Ano bang
Ano ka, dancer
para sa
ginagawa?
ka?
kanya.
Klaseng ano?
Dancer ka sa bar?
Macho dance, oh idol, macho dancer ako dati.
Ipo.
Patingin nga ng abs. <laughs>
Wag na sa personal na lang kung mag-meet tayo.
Sa, pwede ba sample?
Wag idol.
Ay,
Pwede ba sample?
so ano, oh, 2.0, magaling yan siya.
Hindi, gusto ko makakuha ng knowledge sa kanya.
Hindi rin kasi ako marunong sumayaw eh. Hindi na kaya ng
Mm.
Tuturuan.
bewang ko <laughs> sa tagal ng ano.
Gusto mo turuan kita, ma'am?
Gusto mo sampulan ka ni Arkang ni ano ni Arsenal kung paano sumayaw?
<chuckles> Wag na, baka mabali pa yung ano, yung bewang ko.
Mm.
<laughs> Siya na lang.
Pero okay lang sa'yo si ano, Sir Mark.
Paturo.
Oo, okay naman siya.
Depende kung paano. Okay lang naman, hindi naman ako nababase sa ano, sa itsura. Sa galing naman yan.
Mm.
Sa galing.
Mm.
<laughs>
Halata, ma'am, no? Ma'am, dandahan lang ha. Huwag masyado pabigla-bigla, okay? Halata eh.
Oo, baka masugatan eh.
Mm.
Dahan-dahanin mo lang ah. <chuckles> Yung pagsayaw mo.
Oo naman.
Siyempre magaling ka dun eh.
Para hindi dudugo.
May slow mo pa ganun, di ba?
Mm.
Sir, si ma'am parang gutom na gutom talaga.
<chuckles>
Ah.
Kanina pa ito parang gusto na talagang kumain. Oh.
Mm.
Ano yung ano mo, yung tipo mo sa isang girl? Maganda ba, sexy, or ganun?
Kuan lang. Siyempre maganda kasi pag maganda kasi masarap Masarap kasama.
Depende yan kuya.
Parehas kayo ng mindset eh, no?
<laughs> Kung maganda, paano na <chuckles>
Parehas kayo ng mindset eh. Oo. Parang parehas na kayo tinatawag ng kalikasan.
<chuckles>
<clears throat> Sige, continue.
<chuckles> <clears throat> Hindi naman, paano 'pag hindi maganda for example, magkakagusto ka sa taong hindi naman maganda, sexy, kasi hindi mo naman nababase yung 'pag mahal mo yung isang tao, hindi na kailangan yung itsura, oh, 'di ba? Status, gano'n. <clears throat>
Ah, okay, okay. Kung anong ibibigay ng Panginoon sa akin, tatanggapin ko kung sino siya. Sa totoo lang.
Kung ano siya, gano'n.
<laughs> Nakakabahan ako sa'yo. <laughs> Sorry, idol, sorry.
Nanginginig yung boses niya, oo.
Oo, kinakabahan kasi ako.
Pero ito si Sir Mark, Miss Bunny,
Nagba-blush na nga siya, eh.
Mm.
si Sir Mark, hindi na ito inosente.
Hmm.
So, asahan mo pang ilan ka na dito.
Mm.
Pang-ilan na ba ako?
Ay, wag mo itanong yan.
Ah,
Baka mabigla ka.
<laughs>
mm,
Bawal, yung totoo, bawal magsinungaling, ha?
Gusto ko nga yung magaling, eh, yung hindi yung
Bawal magsinungaling. Nakailan ka na ba, Mark?
apat pa, idol.
Yung declare, apat. Yung hindi mo na i-declare, ilan?
Hindi, apat talaga. Promise, apat pa.
Kahit bumaha man sa lugar nyo.
Simba ko.
<laughs> Simba ko. Sige, sinungaling ka. <laughs> Hindi. Pag pass is pass. No.
Mas maganda ngayon mas maganda ngayon yung magaling siya, kasi siyempre naghahanap ako yung meron ng tuturo sa'kin, 'di ba?
Oo.
Hindi na kailangan ako pa magtuturo.
Ito talaga, iba talaga mindset nito eh, oh.
Oo. Magaling ako sa lahat, ma'am.
Talaga?
Mm.
Nilulunok mo lahat?
Subukan mo ako.
<laughs>
Hindi mo pagsisisi.
Siya bang lulunok, ma'am? Hindi ikaw?
Puwede rin.
Paano kaya lunukin yun, no?
Maglulunok kaming dalawa.
Paano lunukin yun?
Masarap ba yun? Hindi ko pa na-try, eh. Kasi nung sa Pasko malaki at mahaba pero hindi naman marunong kumain. <laughs> Ay, sorry, sorry.
Ah, sa akin naman man, nagamit ako ng TDK po.
Ano yun?
Ah, Kit-Kit Dalatila po.
Hindi ko gets yun. <laughs>
O, ulitin mo nga, ano, Arsenal.
Ginagamitan ko po siya ng TDK.
TDK. O, ano yung TDK?
Oh, TDK. Wait lang muna.
<laughs> Okay na eh.
Wag na idol, idol. Wag na idol.
Ano yung TDK?
Tila dalakit-kit, idol.
Tila, dala, kit-kit.
<laughs> Hindi ko alam yun. <laughs> Sorry.
Bala ka.
Sa Tagalog. Hindi niya na alam siguro yung
Ano nga yun?
Ang
Explain mo.
Bisaya po.
sinasabi niya kanina, Arsenal, no, hindi daw marunong kumain yung past niya. So, ang problema, baka hindi naghuhugas.
Mm.
Oo. Excuse me ha. Naghuhugas to araw-araw.
Dadaan ka? Daan ka na.
Eh, sadya lang hindi talaga siya marunong.
Sino ang kakain kung hindi nahugasan, di ba?
Kasi parehas kami first time. Alam mo naman, pag sa mga province.
Oo.
Mm.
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 So, pag hindi siya marunong kumain, bigyan mo ng kutsara.
Pero hindi na ako inosente ngayon.
Mm.
Pero hindi ko pa rin, hindi ko naman na-try na kainin yung sa kanya.
Ba't kasi ganyan yung mga ino-open mong topic, no? Puro kainan, no?
Eh, alam mo naman, tigang na tigang 9 years na. <chuckles> Ay, naku,
Sir Mark, ay,
Mm.
malaloka. Boss,
ikaw na bahala kay Miss Bunny, no? Ingatan mo na lang.
Oo, ako na bahala, idol.
Oh, at least naging totoo siya. Mm.
ikaw nang bahala, ha?
So, ito lang masasabi ko. Hindi porket ganyan magsalita ang babae, easy to get. Hindi lahat, no?
Tama, tama, idol.
So, merong ganun magsalita pero hindi mabilis makuha.
Yeah, you're right.
So, sa mga nangja-judge dyan, mag-judge lang kayo pero hindi nyo kilala yung tao.
<chuckles>
Okay? Hindi lahat ng sinasabi totoo. No.
Mm.
There is a certain reason bakit na nangyayari o nasasabi yan. No, maraming factor kung bakit nagagawa nila yan. Sometimes it is because of homesick, no? Problema. So, depression. That's why naghahanap sila ng way para maging okay yung pakiramdam nila, maging masaya sila. Pero hindi naman talaga natin maitatanggi na tigang siya. Oo.
<laughs>
So, kasama na yan. So, I think okay na kayong dalawa.
Mm.
I-follow nyo na lang yung isa't isa para maumpisahan nyo na.
Sige po. Thank you, 2.0.
Oo. Bunny ha, ingat-ingat Bunny.
Thank you.
Medyo matinik to si Mark.
Thank you, idol. Mm.
Mark ha, nakadalawa ka na dito.
Okay lang.
Malapit ka na magkaroon ng suki card dito, Mark ha.
Tuturuan naman niya.
Oo.
<laughs>
Mag-share ka rin ng blessings mo.
Baba na ako. Bye.
Bye.
Napalo na kita, Bunny.